Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata Ikasampu. Noon ay sinabi sa akin ni Yahweh, magtapyas ka ng dalawang bato tulad noong una, at gumawa ka ng kabangyari sa kahoy. Pagkatapos umakyat ka sa bundok, isusulat ko sa dalawang tapyas ng bato ang nakasulat sa unang dalawang tapyas na binasag mo. Pagkatapos itago mo sa kaban. Kaya gumawa ako ng kabangyari sa punong akasya, tumapyas ng dalawang batong katulad noong una, at ako'y umakyat sa bundok. Isinulat nga ni Yahweh ang sampung utos sa dalawang tapyas ng bato. Ang sampung utos na ito ang sinabi niya sa inyo mula sa naglalagablab na apoy. Samantalang kayo'y nagkakatipon sa paanan ng bundok. Ang dalawang tapyas ng bato ay ibinigay sa akin ni Yahweh. Ako'y nagbalik mula sa bundok at inilagay ko sa kaban ang dalawang tapyas ng bato, tulad ng utos sa akin ni Yahweh. Ang mga Israelita ay naglakbay mula sa Haakan hanggang Mosera. Doon namatay at inilibing si Aaron. Ang anak niya si Eleazar ang pumalit sa kanya bilang pari. Mula rooy nagtuloy sila sa Gudgoda at sa Hubata, isang lugar na may maraming batis. Noon pinili ni Yahweh ang mga Levita upang magbuhat ng kaban ng tipan, tumulong sa paglilingkod sa kanya, at magbasbas sa kanyang pangalan tulad ng ginagawa nila ngayon. Dahil dito walang kaparti ang mga Levita sa lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh, na inyong Diyos. Si Yahweh ang bahagi, ang bahagi nila, tulad ng pangako niya. Tulad nung una, apat na pung araw at gabi akong nanatili sa bundok at pinakinggan naman ako ni Yahweh. Dahil dito, hindi na niya itinuloy ang balak na pagpuksa sa inyo. Sinabi niya sa akin na pangunahan kayo sa paglalakbay at pagsakop sa lupaing ipinangako ko sa inyong mga ninuno. Bayang Israel, ano nga ba ang nais ni Yahweh mula sa inyo? Ang gusto lang naman niya'y igalang ninyo siya, sundin ang kanyang mga utos, ibigin siya, paglingkuran ng buong puso't kaluluwa, at tuparin ang kanyang mga bilin at tuntunin. Ito rin naman ay para sa inyong kabutihan. Ang pinakamataas na langit, ang daigdig at ang lahat ng narito ay kay Yahweh.
Ngunit sa laki ng pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, kayong mga lahi nila ay pinili niya sa gitna ng maraming bansa. Kaya maging masunurin kayo at huwag maging matigas ang inyong ulo, sapagkat si Yahweh ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, makapangyarihan at kakilakilabot, walang itinatangi, at hindi nasusuhulan. Karunungan ang mga ulila at balo. Minamahal niya ang mga dayuhan at binibigyan ng pagkain at damit. Ibigin ninyo ang mga dayuhan sapagkat kayo may naging dahi-, dayuhan din sa Ehipto. Magkaroon kayo ng takot kay Yahweh. Siya lang ang inyong sambahin. Huwag kayong hihiwalay sa Kanya at sa pangalan lamang niya kayo manunumpa. Siya lamang ang dapat ninyong purihin. Siya ang inyong Diyos, ang gumawa ng marami at kakilakilabot na mga bagay na inyong nasaksihan. Pitumpu lamang ang inyong mga ninuno nang pumunta sila sa Ehipto. Ngunit ngayon pinarami kayo ng Diyos ninyong si Yahweh. Sindami na kayo ng mga bituin sa langit. Kabanata Ikalabing Isa. Kaya nga ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at sundin ninyong lagi ang lahat ng kanyang bilin, tuntunin, batas at utos. Tandaan ninyo ngayon ang kanyang mga pagtutuwid sa inyo. Alam ninyo ito sapagkat nasaksihan mismo ninyo, hindi tulad ng inyong mga anak na hindi dumaan sa mga ito. Nakita ninyo ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan, ang mga kababalaghan, at lahat ng ginawa niya sa Faraon at sa buong Ehipto. Nasaksihan din ninyo ang ginawa niya sa buong hukbo ng Ehipto, pati sa kanilang mga karwahit kabayo. Nilunod sila ni Yahweh sa dagat na pula, nang kayo'y habulin nila. Hindi rin kaila sa inyo ang ginawa niya nang kayo'y nasa ilang, hanggang makarating kayo sa lugar na ito. Nakita ninyo ang ginawa niya kina Datan at Abiram, mga anak ni Eliab at apo ni Ruben. Pinabuka ni Yahweh ang lupa at ipinalamon sila ng buhay, pati na ang kanilang mga kasama at sambahayan, at lahat ng bagay na kaugnay ng kanilang ginawa. Kitang-kita ng inyong mga mata ang lahat ng mga kababalaghang ginawa ni Yahweh. Kaya't sundin ninyo ang lahat ng utos niya na ipinapaalala ko sa inyo ngayon, upang magkaroon kayo ng lakas na sakupin at ariin ang lupaing papasukin ninyo. Dahil dito, mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ipinangako ni Yahweh sa inyong mga ninuno at sa kanilang magiging lahi.
Ang lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Ang lupaing titirhan ninyo ay hindi tulad ng lupaing iniwan ninyo sa Ehipto. Doon ang hinahasikan ninyo ay kailangang patubigan at diligin tulad ng hardin. Ngunit ang lupaing pupuntahan ninyo ay laging inuulan, maraming burol at malawak ang mga kapatagan. Ang lupaing iyon ay palaging inaalagaan at binabantayan ng Diyos ninyong si Yahweh. Kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinasabi ko sa inyo ngayon, ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at paglingkuran ng buong puso't kaluluwa. Sa tamang panahon ay pauulanin niya sa lupaing iyon at magiging sagana kayo sa pagkain, inumin at langis. Pananatilihin niyang sariwa ang damo para sa inyong mga alagang hayop upang kayo'y sumagana sa lahat ng bagay. Ngunit mag-ingat kayo, huwag kayong padadaya, huwag kayong sasamba ni maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Kapag tinalikuran ninyo si Yahweh, kapupuotan niya kayo. Isasara niya ang langit at hindi ito pauulanin. Kapag nangyari ito, mamamatay ang inyong mga pananim at malilipol kayo sa mabuting lupaing ibinigay niya sa inyo. Itanim nga ninyo ang mga utos na ito sa inyong mga puso't kaluluwa. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda at itali sa inyong noo. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Isulat ninyo ito sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at tarangkahan, upang kayo at ang inyong mga anak ay mabuhay ng matagal sa lupaing ipinangako ni Yahweh. Mananatili kayo roon hanggat ang langit ay nasa ibabaw ng lupa. Kapag sinunod ninyong mabuti ang kaniyang mga utos, inibig siya ng tapat, sinundan ang kanyang mga landas, at nanatili kayo sa kanya. Palalayasin niya ang mga tao sa lugar na titirhan ninyo. Masasakop ninyo ang lupain ng mga bansang mas malalaki at malalakas kaysa inyo. Kung magkaganoon, ibibigay niya sa inyo ang lahat ng lupaing matapakan ninyo. Masasakop ninyo mula sa ilang hanggang Lebanon at mula sa ilog Euphrates sa gawing silangan hanggang dagat Mediteraneo sa gawing kanluran.
Walang makatatalo sa inyo tulad ng pangako ng Diyos ninyong si Yahweh. Sisidlan niya ng matinding takot ang lahat sa lupaing pupuntahan ninyo. Sa araw na ito, binibigyan ko kayo ng pamimilian, pagpapala o sumpa. Pagpapala kapag sinunod ninyo ang kanyang mga utos, ngunit sumpa kapag sumamba kayo sa ibang Diyos sa halip na sumunod sa kanyang mga utos. Kapag nadala na kayo ni Yahweh sa lupaing inyong sasakupin at aariin, ang pagpapala ay bibigkasin ninyo sa bundok ng Gerizim at mga sumpay sa bundok ng Ebal. Ang mga ito'y nasa silangan ng Jordan, sa tapat ng Gilgal, sa tabi ng Ensinar ng More, sa lansangang pangkanluran, sa lupain ng mga Cananeo sa Araba. Malapit na kayong tumawid ng Jordan upang sakupin ang lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh. Pagdating ninyo roon, sundin ninyong mabuti ang lahat ng mga utos at tuntuning inilahad ko ngayon sa inyo.